Pro Max one terabyte. Fully paid.
For today's ganap nga ay pupunta kami ng Muñoz. Ito na nga ata ang pinakamasaya mangyayari sa buong buhay ko. Charis! Dahil sa wakas ay magkakaroon na ako ng bagong cellphone. Dahil hindi na nga kinakaya ng storage ng cellphone ko yung mga content ko. Madami na nga galit at hinagpis ang nangyayari kapag nag-upload ako. Dahil lagi nakalagay, can't upload, full storage. Shoot. Sa dami nga ng seller na napagtanungan ko ay dito ako sa Alaysa napunta. Matatagpuan ang Alaysa Gadget P H, dito nga lang yan sa Muñoz City. May mga tinda nga rin siyang mga damit pero syempre hindi ko to priority. Ang bet ko lang talaga ay may tatlong bilog sa likod ng cellphone. Shoot. Syempre hindi ako makakabili ng ganyan kung hindi dahil sa ate ko. Mahaba-haba ang paglalambing at pag-iinarte ang nangyari bago niya ako mabilan. Charis. Siguro naaawa na lang din siya sa akin dahil lagi na lang full storage ang cellphone ko. Mapapasana all na lang talaga kayo sa akin mga mare. Sana all may ating bumibili ng iPhone Pro Max fully paid. Shoot. Kakalma ko na muna yung sarili ko sa paghingi sa ate ko ngayon mga mare. Dahil hindi biro yung presyo ng cellphone na ito. Ganyan ako i-spoiled ng ate ko. Kaya naman sobrang love na love ko yun. Hayaan mo sis Che, makakabawi din ako sa'yo pag nanalo ko ng loto. Shoot. Balik na tayo dito sa cellphone na may tatlong bilog. Habang hawak ko nga yung cellphone ay kinikilig-kilig na akit. At sa wakas ka ako magkaka point five na rin ako ng camera. Dahil naalala ko nung nagbora nga kami ay point five yung hinahanap ng photographer. Kaya naman babalik talaga ako ng Bora para makapag point five ng picture. Shout out nga sa magandang seller na si Miss Eliza na kulot-kulutan ng hair lalo.
Bali, one year warranty po yan. Ay, po, isa pa po.
Okay na.
Pa sa baba.
Ayan.
iPhone fifteen to, kala nyo ba? Joke lang. Wala akong pambili eh. Ayan! Oh my God!
Wow! Gold na gold. Bagay sa'yo, ma'am.
For the gold! <laughs> For the gold.
Ayan, check nyo po, ma'am. Open nyo po.
Anak, ikaw nga.
Sige, kaya mo yan.
Para sure kung mansanas yung
Nalaglag na.
Anak, ikaw nga.
<laughs> lalabas. Eto po.
Ikaw nga.
Yan.
Yan, pag ganyan.
Tingnan mo. <laughs>
<laughs>
Charan! Oh my God.
Mas
Ayan.
Oh, akala ko ka, akala ko ano eh, akala ko papaya.
Apple.
<laughs>
May kagat na.
Ang ganda naman ni ma'am.
Thank <laughs> you po.
Oh, diba? Oh, yan. Shota, hindi na ako mag-ano sa storage ng cellphone ko. Ano sabi, Leo?
Hello daw.
Hello. <laughs>
<laughs> Hello! Ayan.
Yan, ma'am, paangat lang po. Yung line po na yan. First iPhone mo ba yan, ma'am?
Eto. Hindi.
Ay, hindi naman po.
iPhone user talaga ako.
Opo. Pero ano po yung last iPhone nyo?
X R.
Ay, iPhone X R. Oh.
Oo.
Ayan.
Ayan, English.
Familiar naman na po kayo.
Oo.
Ayan. Set up nyo na, ma'am?
Eh, si, ay, anak ko na siguro.
Paset up mo na sa kanila.
Ah, sige po.
Ay, ikaw na.
Set up na natin. Philippines. Para
Philippines.
Eh, reaction.
Sa sponsor ko, kay Sis Che. <laughs> Thank you, thank you so much. Sa mga gustong bumili ng mga cellphone, dito lang yan sa Muñoz City.
Sa Liza Gadget.
Sa Eliza Gadgets. Ayan. Ito si Miss Eliza, the pretty.
Hello po!
Sobrang pretty.
<laughs> Thank you po. Set up na po natin yung cellphone ni ma'am. Brand new fourteen Pro Max. Connect ko lang po sa wifi. May load by wifi natin. <laughs>
<laughs> Ang dami kong ano, pinagtanungan kung saan, ano, Diyos ko, pati sa, sa ano nila Sir Gavin. Kaya lang kasi gusto ko kasi talaga makita nga, di ba, ng personal.
Opo.
<clears throat> Yung iba kasi parang i-deliver na lang, ganyan.
Opo. Ayan, ma'am.
Ito yung mga ano nila, mga ibang
Yes, meron po tayo ng iPhone six hanggang fifteen Pro Max.
iPhone fourteen Pro Max, one terabyte. Fully paid.
Cash na cash! <laughs> Thank you, ma'am!
Thank you sa magandang seller kay Ma'am Eliza. Thank you, thank you.
Thank you! <laughs> Ayan, bilangin ko na lang ulit.
Bilangin mo na, ma'am.
<laughs>
Oh my God. Mm. one terabyte. Hindi na ako mamomroblema sa storage ng cellphone ko.
Ha?
Oh my God. Thank you, sis. I love you. I love you. I love you.
Yung resibo nyo, picturean ko nga lang po.
Ganyan.
Yes, ma'am. Ganito po. Ayan. Tapos po yan. Tingin po kayo sa...
Oh my God.
Ay, ma'am, dito na lang po kayo side para kita. Ayan. Ay, okay lang, sir. Dito ka na lang po. <laughs> Wait lang po, ah.
So, ayun, meron na tayong iPhone fourteen Pro Max na one terabyte. At meron silang, ano, pa-free na case. Ano pa po yung, ano, adapter, headset, and
Adapter twenty watts. Headset and then cord. Yung cord po natin nandito na po sa loob.
cord. Ayan. Ayan yung mga free nila. Mga freebies. So, ayan.
Pwede na nating i-set up, ma'am. Ilalagay nyo lang po yung name nyo dito.
O, ikaw na lang, Leo, mamaya.
Ayan po.
Oh, sige, anak ko na lang.
Ang bait ni Ma'am Eliza kasi dapat isa lang yung free na case. <laughs> Siyempre, dahil maganda siya.
<laughs> Dagdagan niya pa ng isa. Go, pili na!
Pili po.
Pili na bago bag, bagong isip ni Ma'am Eliza. Sa mga taga Rizal dyan at sa mga followers ko, kung gusto nyong bumili ng iPhone na sobrang legit, dito lang yan sa Muñoz City, sa Eliza Gadget P H. So, ayan. Dito lang yan sa Muñoz City.
Hello. Eto, ma'am, di ka pa nakakapili.
Oo nga, syota.
<laughs>
Saan ba dito? Eh! Anak! Etong white or ano?
Eto, ma'am, or eto. Ayan.
Ayan. Piliin mo.
Or black. Para iba naman. Elegante din yung black. Ito din, ma'am. <laughs> Napilian na kayo. Maroon, ma'am, oh. Ang ganda.
Eto cute din. Ito na lang.
Opo. Para ibang color naman. Sige po.
So, ayan. Dalawa ang free ko.
<laughs> Ang cute. <laughs> Thank you, ma'am.
Diba?
Sa mga iPhone users dyan, punta lang kayo sa Eliza Gadget P H. Matatagpuan sila sa Muñoz City.